Inom na konti kundi ibibigay lang gamot.
Tanggalin lang natin ha. Ang ala.
Nakarinig, huwag kayong maingay. Atin-atin na lang ha.
Pikit.
Eh, kawawa din ang kanto.
Amatam, alimatam, kontra, bestam.
Okay na.
Mm. Ano? Mm. No, ano? Kumbate tayo ngayon. Ha? Bobanban lang yan, no? Mm. Puh! Mm. Puh! Irog, irog, lahat ay madudurog. Puh! Isa pa. Isa pa. Amatam, alimatam, kontra, bestam. Puh! Puh! Ilang minutes ah.
Kinat ko, kinat ko.
Ginat mo? Bago na yan.
Andito ka na rin lang.
Huwag mo ipapatayin. Isa, isa. Isa pa, isa pa. Isa, isa.
Wala lang pinapakinggan.
O, kargahan nyo yan. May asin na yan.
Di ba kahit wala na yan tayo sa baso.
May asin na. Wala pa.
Wala, ba, may baso po. Baso.
Der, kung anong baso, Der?
Len, baso daw, Len.
Baso na may konting asin po.
Tsaka tubig daw na may asin.
Dito isa sa'yo.
Pikit lang, pikit lang. Hindi pa tayo tapos.
Bulong mo po.
Manalig sa Diyos, sumampalataya sa Panginoon at sa dakilang Ama, para nang sa ganun ay tuluyan ka ng gumaling. Ano tay? Kasi ulitin ko, hindi ako makapagpagaling sa iyo, hindi ako may kapangyarihan. Ngunit sugo kami ng Diyos, ibibigay ko lahat ng best ko. Na?
Opo.
Okay?
Huwag niyo pong papatuyuan na. Ito.
Kabila.
Tapos na siya uminom na.
Paano niyo ulit? Di wala dito yun.
Pag naubos to, tapos na.
Hindi po. Kailangan po huwag niyo pong papatuyuan. Yung kunyari po pagkalahati, ganyan na po.
Pagkalahati na, dagdagan mo.
Dagdag na lang.
Oh, pikit lang.
Tubig lang.
Opo.
Walang asin.
Wala po.
Paktum. Pikabit. Pikatum. Puh!
Kahit anong tubig kayo.
Ano?
Natin ng tubig na.
Oh, mula rito, dalawang kamay. Ganunin mo. Dalawang kamay. Sige, alalayan kita.
January pa kami
Puh! Sige, sige, sige. Dalawa. Sige pa, sige pa. Akong kalabanin nyo, inaamon ko kayo.
Kapag anak sabi ko
Hindi yung normal na tao lang. Pambira kayo. Tayo magkumbate. Magkaalaman tayong dalawa kung sino ang tutumba sa atin.
baka mamaya makaihi ako dyan. Hindi ka naman sinamahan naman. Kahit sino sa kanila doon, kasama yung babae. Si Balong, pumunta na ako, Balong, daldal ng daldal.
Puh!
Likod ko sa kanya ulo.
Sige, alisin mo. Alisin mo! Alisin mo!
Yung sa tiyan, yung sa tiyan.
Tama nga.
Kanina matigas to.
Opo.
Matigas pa.
Ngayon, nagampot na. Oh. Sige, sige, sige. Bilisan mo. Bilisan mo! Nagpatulong ka pa, ha? Humingi ka pa ng tulong sa kapwa mong mangkukulam, ha? Nagtirik ka pa nga ng kandila. Magkano yung kandilang itim na yan? San libo? Ha? Magkano? Dalawang libo? Sagot! Ha? Hindi kayo matama mananalo sa kaliwanag. Alam niyo ba yon? Ha? Puh! Sige. Yung likod dito masakit yung kanina.
Diyan lang po, pati yung, pa, yung kamay pa. Naninigas po.
Namamanhid.
Patay na. Pero lang. Sayang. Sige ganun.
<laughs> Alam na daw pa.
Sige, bilisan mo. Sige, bilisan mo. Hindi ako natatakot sa'yo. Kahit marami pa kayo. Magtulong-tulong kayo. O dito, ganitin mo to. Gantuin mo to. Gantuin mo. Sige, gantuin mo.
Oh.
Sige. Inano ba yung kamay nito? Kung ano mahaba?
Apo, ay hindi pa.
Hindi na.
Naninigas daw yung kamay niya.
Namamanhid yung ganito niya daw. Hanggang dito. Dalawa.
Kanina.
Apo.
Kabila, kabila naman. Sige na, kabila naman. Bago kita patayin. Kahit maghanap pa kayo ng iba ulit mangkukulam, hindi ko ititigilan.
Magandang hapon sa inyo. Andito kami sa Castillejo, Zambales.
Paypayin mo ako dun. Paypayin mo.
Magpayang kita?
Uh, nanggagamot si Apo Chalyn. Hindi ako titigil. Hindi kayo magwawagi. Bilisan mo! Puh! Bilisan mo. Bago ka ha.
Aray, aray! Aray!
Hindi.
Pa, patay na daw.
O, paalam ka na bagong mangkukulam. Ha?
Ah, shout out ka dyan. Ikaw mag-shout out.
Panginoong Diyos, humingi ako ng basbas sa iyo upang patayin ang bagong mangkukulam na ito na pumipinsala sa taong ito. Jesus na nadanam Dayos, San Ipratris, Akmek, Atal. Puh!
Ano?
Painumin mo.
Kaya. Ganun ka muna po.
Ah, daliri. Tayo daliri mo na. Oh, patay na po.
Wala pang ilaw der. Pa.
Shout out.
Hanggang ikaw dito ka. Ikaw, <laughs> ikaw gano'n daw pa. Hanggang gano'n daw pa.
Shout out. Ikaw, shout out. Mag-shout out ka lang.
Yo, magandang hapon sa inyo. Ako si Apo Chalyn. At uh, shout out to me. Bye-bye.